Maaaring ngayon ay maliit lang ang sweldo mo o estudyante ka pa lang at di sapat ang baon mo sa araw-araw or sadyang kapos ka lagi sa pera. Kaya sa video na ito, malalaman mo ang 6 tips kung paano makakaipon ng mabilis kung konti lang ang pera. Panoorin mo hanggang dulo ang video upang hindi mo ma-miss out lahat ng tips na sasabihin ko dito na maaaring ngayon mo palang marirealize or matututunan. Kung hindi mo matatapos ang video, tandaan na napakahalaga ng number 5. Okay, let's go! Number 1, mag-budget. So para makaipon ka ng mabilis, kahit konti ang pera mo, ito ang dapat mong gawin. Mag-set ng budget. Kapag kasi nag-budget ka, mahati mo or makikita mo kung saan mo dapat nilalagay yung pera mo. Sabihin natin ibabudget mo ang 100 pesos mo ngayong araw. So sabihin natin 70 pesos para sa pagkain for that whole day. Tapos yung 20 pesos mo naman para sa pamasahe. So yung 10 pesos mo naman, pwede mo nang itabi para sa ipon mo. Isang example lang ito at pwede nyong iba-ibahin yung mga pagbabudget nyo depende sa needs nyo or diskarte nyo. Basically, ang idea is hindi ka gumastos ng wala sa plano or gumastos ng pabigla-bigla. Kung wala ka kasing budgeting, ang mangyayari sa'yo para kang nanguhula or wala kang kasiguraduhan kung saan pupunta yung pera mo. Maaring mapabili ka ng hindi inaasahan or mapabili ka ng bagay na di mo naman kailangan talaga. Yan ang matututunan mo sa budgeting. So sa 100 pesos na yan, kung hindi mo na-budget yan, baka yung gastos mo sa pagkain umabot ng 80 pesos. So wala na, hindi ka na makakaipon yan kahit 10 pesos man lang. Kaya kailangan maging stricto ka o disiplinado sa pagsunod sa budget mo. Kasi kung hindi, wala ka. Wala talagang maiipon. Kailangan hindi ka susobra doon sa nilagay mong budget kada kategorya. Number 2, bawasan ng expenses. So kung maliit talaga ang pera mo ngayon, wala nang sense pa kung gagastos ka sa mga walang kakwenta-kwentang bagay. Maaring pagbili yan ng mga bagong damit, sapatos, mga gadgets at iba pa na hindi mo naman talaga kailangan. Dito mo kailangan maintindihan ang iyong needs and wants sa buhay.
Kung gusto mo talagang makaipon ng mabilis, kailangan mong bawasan or alisin na ng tuluyan ang mga wants mo o yung mga hindi inaasahang expenses. Baka naman kailangan mo nang tanggalin yung subscription mo sa Netflix o yung milk tea mo every MWF. O baka naman yung kakaload mo ng internet sa halagang 100 pesos pero di mo naman talaga nagagamit. Or siguro naman may masusuot ka pa naman na damit at hindi mo naman kailangan pang bumili ng bago kada sahod. Siguro naman hindi pa butas or pwede pang masuot o maayos yang sapatos mo. O di kaya naman ay nakakapag-text, nakakatawag, 10 megapixels naman siguro ang camera ng cellphone mo na malinaw naman at hindi mo naman kailangan bumili ng brand new iPhone na ubod ng mahal para lang maging 12 megapixels yung selfie mo. Nakuha mo? In short, kaya ka hindi nakakaipon dahil puro ka gastos. Gastos na di naman kailangan at hindi naman mahalaga. Para makaipon ka ng mabilis, dalawa ang main factor. Una, bawasan ang expenses at pangalawa ay sa number 3. Number 3, dagdagan ang income. Kung nahihirapan kang bawasan talaga ang expenses mo, ito ang kailangan mong gawin. Maraming paraan kung paano ka magkakaroon ng extra income. Kailangan mo lang ng determinasyon at diskarte. Hindi mo kailangan maging sobrang talino upang magawa ito or kailangan ng napakaraming pera. Inuulit ko, ang kailangan mo ay determinasyon at diskarte. Bakit ka makukontento sa isang source of income kung pwede namang marami? So bakit kaya at hindi ka magtayo ng maliit na tindahan sa bahay mo or magbenta ng bagay sa school or opisina kung papayagan naman? Tandaan, hindi naman kailangan ng malaking puhunan upang makapag-umpisa dito. Sabi nga, di ba? Start small but aim big. Kung may extra time ka, pwede kang mag-umpisa ng side hustle or sideline. Magbenta ka sa ibang tao o ialok mo ang serbisyo mo at iba pa. Napakadali ngayong mag-umpisa dahil sa ating teknolohiya. Gamit lang ang cellphone at internet, pwede ka nang magbenta online ng products o ng services. Sa day off mo, or kung wala kang ginagawa, pwede mong ilaan din yon sa iba pang pagkakakitaan. Kung 10 pesos lang ang naiipon mo kada araw sa paraan na ito, siguradong mas hihigit pa sa 10 piso ang maiipon mo. Upang mapabilis ang ipon mo at madagdagan pa ang income mo, gawin mo na rin ang number 4. If new viewer ka, please subscribe para di mo ma-miss out ang mga bagong videos. Thank you!
Number 4, gamitin ang skills. Hindi ka ba nagtataka kung bakit 1,000 lang ang sahod mo kada buwan? Well, nag-e-expect ka bang tataas ang sahod mo ng 1,000 kung isa lang ang alam mong gawin or isa lang ang skills mo? Siyempre, hindi. Paano kaya at imbes na ang skills mo lang ay pagiging encoder, ay meron ka ring skills sa pag-edit ng mga pictures o video? Or magaling yung communication skills mo? So, in short, more skills equals more money din. Kaya sa mga job interview, may mga qualified at meron ding overqualified. Kasi yung mga tao na yon, either maganda yung experience nila or napakarami nilang skills na pwedeng magamit sa isang kumpanya. So, sinong mataas ang sahod? Siyempre yung merong maraming skills. Kaya ngayon, kung may skills ka sa pagkanta, pagsasayaw, pagpinta o pagguhit, pagigitara, sa Photoshop, at iba pa. Isa lang masasabi ko, gamitin mo yan. Gamitin mo yan upang magkapera pa. Kung more money ka, more savings din dapat. Huwag isasabay ang lifestyle. Ngayon, hindi mo naman kailangang ikaw ang pinakamagaling kumanta o sumayaw para kumita ng pera. Kailangan mo lang gamitin ang diskarte mo kung paano mo magagamit ito para kumita pa ng pera. Maaring magturo ka ng sayaw. Baka pwede mong gawing online course yan or gawing video sa YouTube o FB. In short, kailangan mong gawan ng paraan. Ngayon, baka sabihin mo naman, paano yan, Mang Johnny? Wala naman akong skills o talent. Simple lang ang sagot dyan. I-develop mo or aralin mo kung paano ka magkakaroon ng skills na magagamit mo upang magkapera pa. Maaring kailangan mo lang mag-practice or manood ng mga tutorials online like sa YouTube. O di kaya naman, i-develop mo yung skills na ginagawa mo ngayon. For example, mahilig kang mag-Dota o mag-Mobile Legends sa cellphone. Bakit hindi ka sumali sa mga tournaments para may extra cash ka? Maraming nagkakapera at yumayaman sa esports or electronic sports. O baka mahilig kang magkwento ng kung ano-ano. Maganda siguro gawin mo na lang vlog yan sa YouTube o isulat mo at gawin mong ebook or di kaya naman ay libro. Sa mga oras na nasasayang ang panahon mo sa panonood ng TV o pagsa-social media, maganda pa na ibuhos mo ito upang mahasa o magamit ang skills mo upang kumita pa ng pera at makaipon ka ng mas mabilis.
Number 5, umiwas sa utang. Isa na ito sa magiging dahilan kung bakit hindi ka talaga makakaipon. Bukod sa konti na lang ang pera mo ngayon, mababaon ka pa sa utang. Alam naman natin na majority ng utang, mapa 5-6, loan, or sa credit card, lahat yan may patong na interest. Kung maiiwasan mong umutang, mas maganda. Lalo na kung gagamitin mo yung utang sa di naman kailangan na bagay. Let's say uutang ka ng 10,000 pesos upang makabili lang ng bagong iPhone kasi uso at gusto mong ipagmayabang sa kakilala mo. Well, wala namang masama sa pagbili ng gadgets, pero kung maliit na nga ang pera mo ngayon tapos magkakautang ka pa, ano ang silbi niyan? Wala. Walang silbi yan. Pero di ko naman sinasabi na huwag kayong umutang. Umutang kayo kapag kailangan talaga or kung gagamitin upang mapalago ito. Ibig kong sabihin ay umutang kung gagamitin ito upang kumita pa ng pera, like sa negosyo or sa iba pang pagkakakitaan. Okay lang yun. Huwag yung utang na walang kwenta. Number 6, gumawa ng goal. Kapag meron kang goal, meron kang purpose or may silbi yung pag-iipon mo. Para saan ba yan? Para sa regalo? Para sa magulang? Para sa bagong gadget? Para sa kotse? Kung para saan man yan, napaka-importanteng may goals ka sa ipon. Halimbawa, ang goal mo ay short term. Sabihin natin balak mong bumili ng cellphone worth 12,000 pesos. Ang goal mo, mabili ito sa loob ng 2 buwan. So, kailangan mo makaipon ng 6,000 kada buwan or 200 pesos kada araw. Pag nagawa mo yan, mabibili mo yung pangarap mong cellphone. Ngayon, magtatanong ka, paano ko magagawa yun? Importante na magawa mo yung mga binanggit ko kanina, like budgeting. So, kailangan maglaan ka ng budget para dito. Pwede rin yung sinabi ko sa number 2 na bawasan ng expenses. So, alisin mo yung mga hindi mo kailangan bilhin. Pasok din ang number 3 na dagdagan mo ang income mo para makaipon ka ng 200 pesos kada araw. At yung iba pang nabanggit, syempre, applicable pa rin dito. Napaka-importante niyang paggawa ng goals. Pwede mong isulat yan sa papel o ilagay sa cellphone. Bakit kamo importante? Kasi meron kang target, meron kang direksyon. Kumbaga, hindi ka bara-bara. Pag wala kang target o direksyon, paano ka mag-uumpisa? Paano mo ito gagawin? Paano ka mag-iipon sa isang bagay kung wala kang goal? So ngayon, ano ba ang ipon goals mo? In summary, ito ang 6 tips paano makaipon ng mabilis kung konti ang pera. Number 1, mag-budget. Number 2, bawasan ang expenses. Number 3, dagdagan ang income. Number 4, gamitin ang skills. Number 5, umiwas sa utang. Number 6, gumawa ng goal.
Maraming salamat sa panonood nito. Kung natuto ka, ay dapat kang mag-subscribe at pakiclick na rin ang bell upang manotify ka pa sa mga susunod pang mga videos. Pakishare na lang rin sa mga kaibigan natin gustong matuto at yumaman. Thank you and God bless!